Good morning mga kagala. Ito tayo, bibisita tayo sa ating palayan. Ayan po yung palayan natin na tinubuan ng damo, pero medyo umiba-iba naman po at na-spray namin siya ng pang ano sa damo. Pero marami pa rin. Pero sana naman makabawi kami dito sa palay na to. So mga kagala, good morning. Ayan mga kagala, binisita ko muli yung palayan namin. Ito na yung itsura niya. Hindi talaga siya napatay yung damo. Na-sprayan ko lang siya ng pandamo. Ayan, ay hindi pa rin siya namatay. Matibay itong damo na to. Ayan. Matibay ang damo na to ah. Dinoble ko na po yung kanyang ano, spray. Pero yan pa rin yung mga itsura ng damo niya. Oh. Ayan, bunga na yun oh. Pero pumula-pula naman po siya. Pero pakiwari ko tutuloy pa rin siya. Wala tayong magawa rito kundi pamputulin ang mga bunga na hindi siya dumami. Yan, okay naman po yung palay. Ang problema yung damo. Sumalit-salit kasi ang damo na yan. Ayan siya. Kaya spray na naman uli tayo. Sa aking pagbisita ng palay, ito nagbabrown-brown yung bunga ng damo. Grabe ang kanyang damo talaga. Wala tayong magawa rito kung di pamputulin na lang. Hindi siya napatay nung sprayan ko. Kahit double na yung kanyang ano, mahina yung gamot na spray.